Hello mga kabads! Yan. Nandito tayo ngayon sa duty free. Yes. Hindi sa akin to, sa kanila to. Kasama namin ang mga lola, mga senior.
Hi guys!
And meet my baby, baby. <laughs> Nako, hindi ka pwede mawala sa paningin.
Uy,
Ay! Si Lolo. Hello. Baby! Ayan. Okay. Duty free.
Maraming comment sa akin.
Baby, paano nga ulit yon sa Facebook, di ba?
Live lang yun.
Siya nag-ano kasi kanina, nagpaturo lang ako.
Eh, turuan mo ako mag-live.
Ito. Ito, ayun, kaya mo yung pipindutin. Ayun, sa profile. Tapos, baba.
Yan si ano, Peyton, maliit pa.
Ayun, naka-live.
Go.
Dito ka na while using the app. Yan.
Go. Go na? Live na eh?
Mm-mm.
Ha? Live na eh? Live na yan. Dito na kami sa
Yung pa-picture, hindi naman po bibili.
Meron din, iba-ibang rum, ma'am.
Ram na mumurahin?
Ito rum din ito, 28. Ito 24. May 28 yan.
Baby, sa chocolate tayo. Baby, hindi tayo iinom dyan. Tara na, hindi ka na dito, baby. Tignan mo, oh. Ang dami pong mga ganyan babae kanina ng aga mo. Oh my God. Halika dito.
I-vlog mo naman si Tatay. Guys,
Mahal, grabe, 199.
Huwag na lamang yan tayo.
Ay, grabe. Ito, Heidi. Ang laki, oh.
Parang hindi kasya.
Pwede ba buhatin yan? Tapos
Wala, bawal na yun.
Hi guys! Dito tayo saan?
Free duty.
Ito ma'am, maximum yung bite size to. Mas marami naman to. Dalawa. May dalawang umbrella ka na, may isang backpack ka pa galing Singapore. Singapore made ito.
Tipid! Si ate.
Ay, sige ma'am, balik ka ma'am ah.
Sorry. Babalik ako.
Yun oh, may free payong.
Opo, sayang mo tayo.
May libre doon eh. Anong free niyan?